Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Itago niyo na lang po ako sa pangalang Harold. 25 years old at kasalukuyang naninirahan dito sa isang probinsya. Nasa 4 na taon na ako noon nang muling mabuntis at ipanganak ni Mama ang bunso kong kapatid na si Marty. Sa totoo lang, nung ako pa lang ang anak ng aking mga magulang, ay sobra-sobra ang pagmamahal na natatanggap ko sa mga ito. Ngunit nang mabuntis si Mama sa bunso kong kapatid, ay doon na nagsimulang magbago ang pakikitungo nila sa akin. Natatandaan ko pa nga noon na habang nasa tiyan pa lang ni Mama si Martin, ay agaw na agaw na nito ang atensyon ng mga magulang ko. At para bang ngayon lang sila magkakaanak. Madalas ko kasing nakikita sila ni Papa na kinakausap na ang aking kapatid, kahit na nasa tiyan pa lang ito ng aking ina. At kahit nasa tabi nila ko, ay tila hindi nila ako nakikita. Dahil ang atensyon nila ay nasa tiyan lang ni Mama. Noong mga panahon na yon ay wala pa akong muwang sa mundo. Ngunit nang unti-unti na akong nagkakaisip, ay dun ko na naramdaman na iba ang pakikitungo nila Papa kay Martin kesa sa akin. Lalo pa't nang mailabas na ito. Oo nga't paminsan-minsan ay binibilhan nila ako ng laruan. Pero madalas ay kahit baby pa noon si Martin ay siya ang palaging naaalala nilang pasalubungan. Tuloy ay nakakaramdam na ako noon ng pagkainggit dito. Kahit pa baby pa lang siya. Tuloy ay nakakaramdam na ako noon ng pagkainggit dito. Kahit pa baby pa lang siya. Pero dahil sa ako ang kuya niya, ay binaliwala ko lang yon. Lalo pa't palaging sinasabi sa akin nila Papa na isa daw dapat ako sa magpoprotekta sa aking kapatid. At kapag wala daw sila, ay ako daw ang dapat na tumitingin at nag-aalaga kay Martin. Dahil nga sa ako ang nakakatanda dito.
Naunawaan ko naman ang puntong yon ni Papa. Kahit pa ang totoo ay pakiramdam ko na si Martin na lang ang mahalaga at nag-iisang anak lang nila. Ganun pa man, hindi ko na lang pinapansin yon. Dahil naisip ko na marahil kaya ganun sila mama kay Martin ay dahil kailangan talaga nito ng atensyon nila. Kaya naman imbes na mainggit, ay sinunod ko na lang ang habilin sa akin ng aking mga magulang. At kagaya nga ng sabi nila sa akin, ay inalagaan ko si Martin. At ibinigay sa kanya ang mga bagay na nagugustuhan niya, kahit na dapat ay sa akin naman yon. Pinagagalitan kasi ko nila mama kapag napapaiyak ko si Martin dahil hindi ko na ibibigay ang gusto niya. Kaya tuloy madalas ay nagpaparaya na lang ako kahit pa ang totoo ay nawawalan na ako. Masyado rin kasing inispoil ng aking mga magulang ang aking bunsong kapatid. Kaya tuloy, nasanay ito na nakukuha ng ganun lang kadali ang kanyang gusto. At kahit ano pang ipabili nito ay sinusunod lang nila mama. Bagay na ni minsan ay hindi ko natikman sa kanila. Pagdating kasi sa akin ay ibang-iba ang pakikitungo nila. At talaga namang kailangan ko pang paghirapan ang isang bagay bago nila sa akin ito ibigay. Natatandaan ko pa nga noon nang magpabili ko kay mama ng laruan, na bago nito ibili sa akin ay kailangan daw munang maglinis ako ng bahay. Ginawa ko naman ang kondisyon niyang yon. Kaya nga bata pa lang ako noon ay nasanay na ako sa mga gawaing bahay. Bilang panganay na anak ay puro pasakit at sama ng loob ang natamo ko sa aking mga magulang. Bagay na kabaliktaran sa aking bunsong kapatid. Kung mahigpit kasi sila sa akin, ay sobrang luwag naman ng mga ito kay Martin. Kaya tuloy, na-spoil talaga ng sobra ito sa kanila. Hindi ko naman sila masisisi kung bakit ganun ang klase ng pagmamahal na ibinigay nila dito kesa sa akin. Dahil sa isang banda ay nakatulong naman sa akin ang pagtrato nilang yon para maging isang mabuting tao ako.
Oo nga't hindi ako kasing talino at kasing galing ni Martin. Pero hindi naman ako lumaki na tulad nito na puro pagbabarkada at pagpasok lang sa gulo ang inaatupag. Nasanay kasi ito ang palaging pinagbibigyan at pinapaboran ng aming mga magulang. At sa tuwing nagkakasala ito, ay hinahayaan lang nila mama. Kaya tuloy ayon ay lumaki ang kanyang ulo. Hindi ko nga nun maintindihan kung bakit ganun na lang ang pagpapalaking ginawa nila mama dito. Basta ang alam ko lang nun ay kaya sila ganun kay Martin ay may sakit ito. Yun kasi ang palaging sinasabi sa akin ni Papa, na kailangan ko daw ibigay ang mga gusto niya para hindi na lumala pa ang sakit nito. Kaya nga sa buong buhay ko ay puro pagpaparaya na lang ang ginawa ko para kay Martin. Na kapag may gusto ito sa akin ay kailangang ibigay ko. Ayos lang naman sa akin yon. Tutal ay kuya niya ako. Pero ngayong binata na kami ay hindi na obra sa akin yon. Lalo pa't ang babaeng mahal ko ang magugustuhan niya. Nasa college na ako noon nang unang magkanobya. Itago na lang natin siya sa pangalang Rihanna. 4 na taon ang tanda ko dito. At unang kita ko pa lang sa kanya ay talaga namang nagustuhan ko na siya. Sapagkat simple, mabait at maganda ito. Katangian na hinahanap ko talaga sa isang babae. Kaya naman nang magkaroon ako ng pagkakataon na makilala siya, ay hindi ko na sinayang pa yon. Talaga namang nakipagkaibigan ako dito. Hanggang sa hindi nagtagal ay nagpaalam na rin ako sa kanya na ligawan siya. Pumayag naman ito. Sa katunayan ay hindi na nga niya ako masyadong pinahirapan pa. Dahil nahulog na rin daw ang loob niya sa akin. Kaya naman pagkatapos ng 2 buwan na panliligaw ko sa kanya, ay sinagot na ako nito. Naging maayos naman ang relasyon namin ni Rihanna. Sa katunayan ay magkasundo kami nito sa lahat ng bagay.
Buong akala ko nga noon ay siya na ang babaeng mapapangasawa ko. Dahil umabot din ng ilang taon ang aming relasyon. Subalit mali pala ako. Sapagkat nalayo lang ako ng sandali ay nagawa na niya akong ipagpalit sa aking kapatid. Hindi lingid sa aking pamilya na may girlfriend na ako. Ngunit hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na ipakilala noon si Rihanna dahil hindi pa daw ito handa. Noong mga panahon kasing yon ay bawal pa daw siyang magnobyo. Kaya nakiusap siya sa akin na ilihim muna namin ang aming relasyon. Pinagbigyan ko naman siya, kahit pa ang totoo ay labag sa akin yon. Para kasi sa akin ay malinis talaga ang intensyon ko sa kanya. Kaya kung ako ang masusunod, ay gusto ko ay legal kami sa aming pamilya. Nangako naman sa akin si Rihanna na pagka-graduate niya ay ipapakilala na rin niya ako sa kanyang pamilya. Kaya naman hinintay ko talaga yon at pinanghawakan ko ang pangako niyang yon. Alam ko rin kasi na mahal niya ako at malaki ang tiwala ko sa kanya. Kahit pa madalas ay hindi ko siya nakakasama. Ganun pa man, hindi naman ako nagkukulang dito. At kapag kailangan niya ako, ay gumagawa talaga ako ng paraan para lang mapuntahan siya. Ngunit simula nang magkatrabaho na ako, ay aminado naman ako sa sarili ko na nahati talaga ang oras ko sa kanya. Pero kahit papano ay hindi naman ako nakakalimot na tawagan siya. Ganun ko kamahal si Rihanna. Yung tipong pati future namin ay pinaghandaan ko na. Plano ko na rin kasi na mag-propose dito pagkatapos ng graduation niya. Total naman ay nakapagpagawa na rin ako ng bahay at siya na lang talaga ang kulang. Marami akong pangarap para sa aming dalawa ni Rihanna. Pero ang hindi ko alam na ang lahat pala ng yon ay nakalaan para sa iba. Matagal ko talagang hinintay ang araw na to, kung saan magiging legal na kami ni Rihanna.
Ilang buwan kong pinag-ipunan ang regalo ko sa kanya dahil ang gusto ko ay sa akin na siya pagkatapos niya akong maipakilala sa mga magulang niya. Kaya naman ilang buwan din akong nagtiis na hindi siya makita para lang mabili ang singsing na ibibigay ko sa kanya. Nung araw na yon ay graduation na ni Rihanna. Kasabay nito ang aking kapatid na si Martin. Kaya naman, dala ang bulaklak at regalo para kay Martin, ay pasorpresa akong pumunta doon para masaksihan ang masaya nilang pagtatapos. Wala namang kaalam-alam si Rihanna na susurpresahin ko siya doon. Dahil simula nang magtampo to sa akin ay hindi na muli niya akong kinausap pa. Halos nasa 6 na buwan na rin pala kaming hindi nagkita at nagkausap nito. Kaya naman sobrang miss na miss ko na talaga siya. Ngunit dahil hindi pa kami legal sa kanyang pamilya, ay kailangan ko pa rin dumistansya sa kanya. At alam kong makakalapit lang ako dito kapag nag-iisa na lang siya. Kaya para hindi mahalata, ay sumama muna ako sa aking mga magulang upang batiin si Martin. Masaya naman ito nang makita ko. Sa katunayan ay napansin kong parang may iba rin dito. Hanggang sa nagulat na nga lang ako nang aminin nito sa akin na pagkatapos daw ng graduation niyang yon, ay kasal naman niya ang kanyang aasikasuhin. Talaga? Mag-aasawa ka na? Hindi ako makapaniwalang sabi dito. Oo kuya, napunlaan ko na eh. Kaya wala na akong lusot. Pagbibiro naman nito. Sino naman yung kawawang babae na yun? Nandito ba siya? Ipakilala mo naman ako oh. Pahayag ko pa dito. Oo naman kuya. Sa katunayan, sabay lang kaming graduate. Teka, tatawagin ko lang siya ha, para maipakilala ko siya sa'yo ng personal. Saad naman ni Martin. Nang mga sandaling yon ay hindi ko na namalayan na nakalapit na pala sa amin si Martin kasama ang babaeng mapapangasawa niya. Nakatalikod kasi ko noon dahil hinahanap ko si Rihanna. Ngunit hindi ko ito makita-kita.
Subalit nang tawagin ako ni Martin ay laking gulat ko nang mapagsino ang kasama niya. Kuya, siya nga pala si Rihanna, ang babaeng mapapangasawa ko. Pagpapakilala nito. Nakita ko namang namutla si Rihanna. Samantalang ako ay parang itinulos sa aking pagkakatayo. Hindi ako makapaniwala na ang babaeng iningatan at minahal ko ay nakuha lang ng ganon kadali ng kapatid ko. At ang masakit ay wala akong kaalam-alam na niloloko na pala ako nito. Martin, nahihilo ko. Rinig kong bulong ni Rihanna. Ah kuya, excuse muna ha. Iuupo ko lang si Rihanna doon. Nahihilo daw siya eh. Baka dala yun ng paglilih niya. Wika sa akin ni Martin. Ganun ba? Sige, ayos lang. Aalis na rin naman ako eh. Pahayag ko naman dito. Kaya pagtalikod ng dalawa ay nagpaalam na rin ako kila mama at papa upang lisanin ang lugar na yon. Hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko nung mga sandaling yon. Sapagkat imbes na ako ang sumurpresa, ay ako ang nasurpresa. Napakasakit para sa akin ang natuklasan ko nung araw na yon. Ngunit alam kong wala na akong magagawa pa doon. Dahil ang babaeng mahal ko ay nakalaan na sa kapatid ko. Simula naman noon ay tinanggap ko na lang ang nangyari. Kahit pa hindi naging madali sa akin yon. At para makamove on, ay matagal-tagal din muna akong hindi umuwi ng bahay namin. Kahit pa sa mismong kasal nila Martin. Napakahirap kasi para sa akin na makita si Rihanna habang ikinakasal sa aking kapatid. At sa tulad kong nagmahal sa kanya, ay alam kong masasaktan lang ako sa oras na makita ko siya. Akala ko nga noon ay sa magulang lang namin ko kaagaw si Martin. Pero hindi ko naman akalain na maging sa aking minamahal pala ay kaagaw ko pa rin siya. Siguro kung ibang lalaki lang ang ipinalit sa akin ni Rihanna ay baka madali ko pang matanggap. Ngunit dahil si Martin ang kanyang napangasawa, ay walang kasing sakit pala yun.
Mas napatunayan ko lang kasi na talaga palang mas magaling sa akin si Martin. At kayang-kaya nitong agawin ang lahat sa akin. Kaya naman para makaiwas sa sakit na aking nararamdaman, ay tinanggap ko na ang matagal na offer sa akin sa ibang bansa. Nang sa ganon ay kahit papano ay makapagsimula ako doon ng bagong buhay. Ilang taon din akong nagtrabaho doon. Hanggang sa makilala ko ang babaeng nakalaan talaga para sa akin. Ang babaeng hindi ako iniwan at buong puso akong minahal sa kabila ng aking naranasan. Ngayon ay kasal na kami ni Regine at may dalawa na rin kaming anak nito. Nakatira na kami ngayon sa bahay na ipinagawa ko na para sana kay Rihanna noon. Napatawad ko na rin naman si Rihanna at syempre maging si Martin. Kahit pa alam kong hindi naman talaga niya sinasadya na masaktan niya ako. Inisip ko na lang na kaya siguro nangyari ang lahat ng yon ay dahil si Regine talaga ang babaeng para sa akin. At iyon ay labis-labis kong ipinagpapasalamat. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Harold at ito ang kwento ng buhay ko.